Ito yung tela natin na 2 pieces na 8 by 12. Ito yung 12, ito yung 8. Ititiklop natin sa 12. Pag natiklop na natin, magsusukat tayo mula dito sa gitna sa may fold ng 2 1/2 papasok. Lagyan natin ng mark. Mula dito sa taas, pababa naman tayo ng 1 1/2. Mula dito sa 1 1/2, titrace natin siya ng pa-curve papunta sa pinasok nating 2 1/2. Mula dito sa taas, sa may fold, baba tayo ng 1/2. 1/2 or 3/4 inch. Ganun din, i-connect natin to dito sa pinasok natin 2 1/2. Tapos nyan, gugupitin na natin to, yung mga tinrace natin. Ito na yung para sa ating blouse. Ito yung ating 2 pieces na 9 by 15. Magkaharap na siya. Ito yung 15, ito yung 9. Titiklop natin siya sa 15. Ayan guys. Pagkatapos niyan, susukat tayo ng 8 inches pababa. Ito yung dulo, 8 inches pababa. Ganun din dito sa kabila. Mag-mark tayo. Mula dito sa 8 inches, ipasok natin ng 1 1/2. Mag-mark tayo, pati dito sa taas. 1 1/2. Trace natin ng diretso. Connect natin yung pinasok natin 1 1/2. Dito, magka-curve lang tayo. Mag-trace lang tayo ng pa-curve para to sa pundya ng ating short. After nyan, magpasok tayo mula dulo ng 1 inches dito sa baba.
Dito sa 1 inches, i-connect natin dito. Itong minark din natin mula sa taas, minark natin to na 8 inches, ikukurba rin natin to papunta dito sa dulo ng tela. After nyan, pwede na natin siyang gupitin. Gupitin natin yan, pati ito, pati ito, kinurba natin hanggang sa taas. Ito yung para sa ating short. Ngayon, pwede na natin siyang tahiin. Unahin na natin tahiin yung blouse. Ang gagamitin natin dito, yung 2 pieces na 1.5 by 5, 2 pieces na 14 by 1 1/2. Ito yung ginawa natin blouse, yung unang-una natin tinabas. At saka 3 inches na mahaba. Gagamitin natin to sa laylayan ng blouse at laylayan ng short. Una, kunin muna natin tong isa. Tahian natin ng bias ng paganyan. Nakaharap sa atin yung wrong side. Tatahiin natin yung bias na nakaharap din sa atin yung wrong side. Ikabit natin dito sa dulo, itong nasa gitna. Pag nalock natin, ito yung 5 inches natin. I-connect natin siya dito sa pinakamatulis. Hawakan na natin. Saka natin siya. After nyan, ibaligtad natin. Itutupi natin tong pinaka-bias natin ng dalawang tupi para maging bias siya. Diretso natin dito. Ito yung magiging back natin. Sunod natin yung front.
Ito yung ating 3x15. I-fold muna natin siya sa gitna. Pagkatapos, i-fold din natin to. Itapat natin yung dulo ng fold dito sa dulo rin ng ating tela. Ayan, nakaganyan. Hanggang dito sa taas. Ikakat natin to. Pagkatapos, ititiklop natin to. Ito yung pinakalaylayan. Titiklopin natin ng dalawang tupi. Maliit lang. Kung kaya natin maliit pa sa 1/4 inch ang tupi. Dito sa blouse natin. Itong kinurba natin, itatahi natin dito sa tapat niya nang nakaharap naman sa atin pareho yung right side. Pati dito sa kabila. Ganun din dito sa kabila. Itong nasa gitna natin, ira-ruffles natin siya, tatahiin natin ng nakaparaffle siya sa gitna. Pagkakasyahin natin siya, guys. Simulan natin siya dito sa dulo. Magpipisil-pisil lang tayo ng maliliit. Ayan guys, nailagay na natin siya. Kunin natin yung isa pa nating pirasong 5 inches by 1 1/2. Iharap natin dito sa wrong side, pati yung bias natin sa wrong side. Ikakabit din natin siya kagaya ng ginawa natin kanina sa back. Ayan, pagkatapos nyan, ganun din, ititiklop din natin to ng dalawang tiklop. Sasakupin na natin to, tinahian natin ng ruffles. Matakpan natin yung tahi natin.
Ayan siya guys. After nyan, tahiin naman natin yung ilalagay naman natin itong 14 by 1 and 1/2. Nakaharap sa atin yung wrong side. Ganon din yung bias natin. Nakaharap yung wrong side sa atin. Ikakabit natin dito sa dulo ng curve natin. Ito yung pinaka-armhole niya, yung kilikili. Ikakabit natin siya ng nakaharap sa atin parehong wrong side. Ilalagay natin dito sa kabilang dulo naman itong back. Nakaharap din sa atin yung wrong side. Nakaharap din yung wrong side ng bias. Kung hanggang saan, itatapat na natin to, yung dulo sa dulo. Tsaka natin ilalapat na ganyan yung tela. Itatahi natin kung hanggang saan nagsisimula yung back natin. Doon tayo magsisimula. After nyan, yung kabila naman. Ganun din ang gagawin natin. Magsisimula tayo dito sa kilikili niya, paakyat. Sa back naman tayo, sa back. Ayan. Pag naikabit na natin yung pinaka parang strap niya, itong bias natin. Sa kabila naman natin tatahiin sa right side. Yayakapin natin siya. Tutupi natin ng dalawang tupi para matakpan naman natin yung tahi natin ng una. Pagtatapat tayo guys dito sa mga dugtungan, maglalak tayo. Pagpapatuloy natin yung tahi na magtatapat siyang ganyan. Isang tiklop sa ilalim, isang tiklop sa ibabaw. Tsaka natin pagtatapatin. Lalak tayo dito kasi may dugtungan siya. Ayan. Ganun din ang gagawin natin sa kabila.
Pagkatapos niyan, ayan na siya. Meron na siyang strap. Tatahiin naman natin to. Paghaharapin natin yung right side. Ayan, nasa labas ang wrong side. Itong magkabila ang gilid ng pinaka-blouse natin, tatahiin din natin. Sasara na natin siya. After nyan guys, mag-i-edging tayo sa magkabila ang gilid. Ito naman yung ating pinaka-ruffles sa laylayan. Gagamitin natin yung 3 inches na mahaba. Wala itong sukat guys kasi nagra-ruffles lang tayo dito. Hindi natin tansyado kung ilan yung magagamit. Basta mahaba siya. Tapos, kung ilan yung, kung hanggang saan, doon tayo. Ikakabit muna natin siya na nakaharap yung right side sa right side. Kagaya ng ginawa natin sa harapan kanina, nagtiklop-tiklop tayo para sa ruffles. Ganun uli yung gagawin natin. Pipisil-pisil tayo dito para magkaroon siya ng ruffles. Paikot siya sa laylayan.
Ayan guys, pag andito na tayo sa dulo, maggugupit lang muna tayo para maidugtong na natin to. Dudugtong natin itong magkabila ang dulo. Ayan, pag nadugtong na natin, idiretso na natin yung tahi para mailap. Ayan, bago natin i-edging, itupi na natin tong laylayan. Mga dalawang tupi na maliit lang. Pwede na natin tong i-edging. After ma-edging, tapos na tayo sa ating blouse. Dito naman tayo sa ating short. Turo ko sa inyo guys kung paano naman siyang tatahiin. Unahin nating tahiin itong ating pinaka ruffles or ruffles niya. Ito yung 3 inches na lapad natin. Ang haba ay walang sukat. Dahil depende siya sa pag-ruffles natin kung hanggang saan ang makakain nating tela. Ito yung pinakalaylayan natin. Ito yung may uka. Tatahiin lang natin. Kagaya ng ginawa natin sa blouse, sa laylayan ng blouse. Magtupi-tupi tayo. Tupi-tupi lang na maliliit.
Yan. Hanggang saan natin natapos, igugupit lang natin itong tela natin. Yung 3 inches natin. Sunod natin yung kabila. Dahil 2 pieces to guys. After nyan, gupitin uli natin yung sobra. Pwede na rin natin itong itupi. Tupi natin yung laylayan ng maliit na tupi. Dalawang tupi. Maganda siya habang tinatahi yung pinakalaylayan. Hinahatak natin yung tela. After nyan, mamaya na natin ito i-edging. Pwedeng tahiin muna natin to para sabay na natin siyang i-edging. Pag in-edging natin itong idudugtong natin. Pag-haharapin natin to guys, yung short natin na ito yung straight line. Magkaharap siya. Yung straight cut.
Dito sa gilid niya, pag napagharap na natin, ito yung pinakapunja, yung may curve na mataas. Tatahiin natin to, tsaka sa kabilang gilid. Kabila ang dulo, pagdugtungin na natin siya. Yan. After nyan guys, mag-edging muna tayo. Yung tinahi natin kabila ang dulo, i-edging natin. Pati itong dinugtungan natin ng ruffles. I-edging natin to. Ayan. Pagkatapos natin ma-edging, ibubuka natin to. Paghaharapin natin itong natitira na hindi patahi. Ito yung pinakapunja. Punja ng ating short. Tatahiin lang natin to. Pagtatapatin natin itong mga dugtungan. Dugtungan sa ruffles, dugtungan sa gitna ng punja, dugtungan dito sa kabila, pati doon sa umpisa at pagkatapos maglalak tayo. Para matibay guys ang ating short, lalo na ito pambata. Madaling masira ang short pagka hindi matibay ang tahi natin. Kaya mahalaga maglalak tayo pagdating sa mga dugtong-dugtungan. Ayan. Ito naman, i-edging na rin natin to. Ayan, pagkatapos natin siyang ma-edging sa punja, gagartera na natin siya guys. Ito yung garter natin. May sukat na 15 inches. Idudugtong muna natin siya. Baligtarin lang natin to. Ayan. After nyan, itutupi natin tong tela natin. Itatapat na natin yung garter. Tupi natin siya ng dalawang tupi kung gaano kalapad yung garter natin. Tsaka natin tatahiin ng paikot. Huwag lang nating tatamaan ng garter para mabalance natin yung hatak ng garter natin. Dapat huwag siyang tatamaan pag tinahi natin siya dito.
Pagkatapos guys, hatakin natin yung garter. Mabalance natin yung pinaka, parang ano, yung tela natin, mabalance sa garter, sa hatak ng garter. After nyan, tatahiin natin itong pagitan o gitna ng kalaparan ng garter natin para wag umikot yung garter natin. Yan. Hatakin lang natin ng ganyan. Pero alalay lang guys, pag tinahi natin to, wag masyado kasi baka hahatakin lang natin para yung lapat ng garter sa tela. Alalay natin yung paghatak pag tumatakbo na kasi baka mabalian tayo ng karayom pag masyado yung hatak natin dito. Yung paghatak natin alalay lang. Ayan guys, tapos na ang ating terno na damit ni baby.